Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na subscribe ang maliit na channel natin ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, huwag na po tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ang mga bagay na gustong-gusto na marinig ng babae sa isang lalaki. So yan po ang ating pag-uusapan ngayon. So ano nga ba guys ang gustong-gusto naming marinig mula sa mga kalalakihan o sa aming mahal sa buhay? No, ito ay para sa magkasintahan man o nagpo-propose pa po kayo o mag-asawa man. So narito po guys, ang number one, I love you o mahal kita. Ang pagpapahayag ay pagmamahal na kadalasang isa sa pinaka mahalagang bagay na gustong marinig ng isang babae mula sa lalaking mahal niya. So, yan po ang uh, number one kapag sinabi mong mahal kita. Ano, ito ay isang pagpapahayag ng pagmamahal na kadalasang isa sa pinaka mahalagang bagay na gustong marinig ng isang babae mula sa lalaking mahal niya. So yan po guys, kaya simulan na nating sabihan ang ating gusto o mahal na uh, babae o kasintahan na mahal kita. Yan po, bigkasin niyo po yan, huwag po kayong mahiya dahil gustong gusto po namin yan. At ang number two naman, kamusta o kumusta ang araw mo? Ang pagpapakita ng interes at pag-aalala sa kanyang kalagayan ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagpapahalaga sa isang babae. So guys, gustong-gusto rin namin ito na kapag uh, kinukumusta kami, no? Halimbawa, hindi kayo nagkita o ilang isang linggo pa kayo hindi nagkita, tapos kapag nagkita kayo, sabihin niyo po yan, kumusta ka na? Yan, gustong-gusto po yan ng mga babae. Pero hindi po kalahatan na sinasabi ko dito, pero mas marami po ang gustong-gustong marinig yan kapag nagkita kayo. At ang number three naman, ako'y narito para sa iyo. Ito po ay parang napaka, ano naman ano, corny siya, pero gustong-gusto namin ito guys. No, ako'y narito para sa iyo. Ang pagpapahayag ng suporta at pagiging handang tumulong ay nagpapakita ng pagiging matatag at tapat sa relasyon. Lalong-lalo na kapag ang isang babae ay nangangailangan ng tulong, ma-financial man yan o ano. Pero yun na nga, hindi naman ibig sabihin na uh, pangmalakihan talaga, kundi humihingi lang po ng kaunting tulong. Meron ding mga kababaihan na humihingi ng kaunting tulong. Kaya kung kapag nakita ninyo o nalaman ninyo, sabihin niyo po, ako'y narito para sa iyo. Yan lang po.
At ang number four naman, ikaw ang pinakamaganda. <laughs> Sabihin nyo yan. You are, you are beautiful. Ang sabihin nyo. Ang pagsabi ng papuri sa kanyang itsura at kagandahan ay magbigay ng kumpiyansa at ligaya sa aming mga babae. So guys, sabihin mo, sabihin nyo lang sa isang baba, sa gusto ninyo ha, no, ang ganda mo ay talagang mapapalukso yung aming puso kapag sinabi nyo yun. Kahit man walang katotohanan, <laughs> kahit, kahit man hindi talaga totoong maganda, pero kapag sinabi nyo po yan, ay hindi man sasagot o iba man ang isasagot ng babae, no? Pero doon sa loob ay talagang masaya po siya pag galing sa kanyang mahal. So yan po yung number four. At ang number five naman, kaya mo yan o you can do it ang sinasabi, no? So kapag nakita nyo na merong ano, merong uh, tawag dito, yung, yung mahal sa buhay ninyo, na meron siyang naging problema ba? So, suportahan po natin, kaya sabihin natin na kaya mo yan, you can do it, matalino ka. So, yan po, ang pagbibigay ng suporta sa mga pangarap at layunin ng isang babae ay maaring magbigay ng lakas ng loob at pag-asa, lalong-lalo na kung mula sa kanyang mahal sa buhay. So, yan po yung number five. At ang number six naman, gusto kitang makasama sa lahat ng oras. Kahit man hindi po ito may katotohanan, pero gawin natin, no? Yan po, isa rin po iyan na gustong-gusto ng mga kababaihan na kapag sinabi ng uh, lalaki na mahal niya na gustong-gusto kitang makasama oras-oras. Gustong-gusto itong marinig ng isang babae dahil ito'y nagpapakita o nagpapahiwatig ng talagang mahal mo siya. Isipin mo naman, oras-oras o ano, kahit man, totoo man yan o hindi, pero kailangan totohanin nyo pag sinabi ninyo, no? So, gustong-gusto yang marinig ng ibang mga kababaihan. At ang number seven naman, ikaw ang aking inspirasyon. Ayan, may kanta pa nga yan sa ano eh, di ba? Ano ba yung kanta ng inspiration? Na kanta ng magaling na ano, magaling na band ng ano, Hollywood, no? So, yan po ang uh, isa. Ikaw ang inspirasyon ko. Ito po'y pagpapahayag ng paghanga sa kanyang mga sa mga kakayahan, katangian at mga layunin sa buhay ng isang babae. So, ibig sabihin, siya ang naging inspirasyon mo. So, yan, gustong-gusto rin niya marinig ng mga kababaihan. At ang number eight naman natin, nag-i-enjoy ako kapag kasama ka. Ito, gustong-gusto rin ito ng mga kababaihan na marinig. Wala nang pinakamasaya kapag narinig ng isang babae ang nag-i-enjoy ang lalaki, no? Na kapag magkasama kayo, na pag sinabi mo ito sa kanya na talagang nag-enjoy ka, kapag halimbawa saan kayo pumunta, nag-date ba kayo, pag uwi ninyo sinabi mo na nag-enjoy ka, gustong-gustong marinig yan ng babae kasi kaming mga babae, nandun yung nahihiya kami, baka uh, yung mga kilos namin hindi maganda o ano ba yung mga ganito, pakiyeme-kiyeme. So, kapag sinabi nyo nag-enjoy kayo, so ano po kami, safe na safe na yung ano namin, damdamin namin na ah, at uh, ano tawag dito, uh, sarap, masarap pakinggan po na nag-enjoy ka kapag kasama kita. Sabihin natin yan sa ating mahal sa buhay kapag nag-date kayo o pagkatapos kung saan kayo pumunta. So, yan po guys. Huwag niyong kalimutan yan. At ang number nine naman, I miss you o namimiss kita. Yan. Yan yung mga gustong-gustong marinig naming mga kababaihan. Kapag malayo kayo sa isa't isa, ang pagsabi ng I miss you ay sa isang babae ay nagpapahiwatig ng pagpapahalaga at pagmamahal. So yan po guys, na ibig sabihin, uh, kahit siguro magkalayo kayo, naiisip mo siya, kaya nga namimiss mo siya. Kasi parati kayong, parati mo siyang iniisip, kaya sabihin mo sa kanya na namimiss mo siya. So gustong-gusto yan ng kababaihan guys, no? At ang panglas naman natin, nag-iisa ka lang sa puso ko. Naku, napaka-corny nito. Pero talagang gustong-gusto ito ng babae na wala siyang, uh, anong tawag dito, walang iba kundi siya lamang sa iyong puso. So sabihan po natin ang ating mga mahal sa buhay o nagpo-propose, nagpo-propose po po tayo, pwede po natin itong sabihin, no? Gusto ng isang babae na magkaroon ng katiyakan, lalo na lumilipas ang panahon at para mawala ang pagdududa mula sa lalaking mahal niya. So, ang ibig sabihin nyo na nga, nag-iisa ka lang sa puso ko, ibig sabihin, kahit lilipas pa po ang mga panahon, siya na siya pa rin ang iibigin mo. So, napaka-corny yan, pero gustong-gusto yang marinig ng mga kababaihan, guys. So, hayan po ang mga bagay na gustong-gustong marinig ng mga kababaihan sa mga lal- sa lalaking mahal nila. So, sana nagustuhan nyo ang video ito at paalala lang po, hindi po pangkalahatan ito at ang magkaiba po ang individual, so hindi po natin lahatin ng mga kababaihan na ito po ay gusto nilang marinig.